Oh, say hi and cheese. Ano, ang aking mami, oh, ang aking mother, ang aking cousin, tita, ang aking tita, ang aking kumare-mare.
Ano sabi? Ano na, Tita. Sabi? Hindi. Ay na, may practice daw.
Hi!
Nakakarating tayo sa ibang bansa. Yan, ang papangit yung matatandang hindi ang pwede rito. Adalin nga, papiliin nga raw sa Japan yung kaya kayo ay inano ni Ate Glo kanina.
Oo ah.
Sana tayo mapili.
Ang pili sa Japan.
Ay, yan.
Ay.
Ano to yung mic? Ano, Ate Glo. Yan, dyan na lang kami. Tanggalin mo na. Kaya na daga. Dini tayo, oh.
Mga oldies, kasama namin, oh. Oh. Ah, katuwa naman at nagkasama-sama, oh.
Tama mga dalaga.
Oh, dalaga. Mga dalaga nga pala, ari ah.
Dalaga.
Mga dalaga rin lahat. Ari po ay pwede nang makapasa sa Japan. Pipili na lang po. Dalaga, oh. Ayan, oh. Baka ari ang mapili, ah.
Hindi pa yung lasing ha. Hindi.
Papuntang Japan.
Baka mapili, hala.
<laughs>
Papadala ko kayong dolyares.
Oh, oh. Oh. Yan, oh. Video picture. Ayan na sila. Video picture. Oh. Ayan po, oh.
Ay, nakapagluloko mo, ha?
Kala naman ay mawawala pa ang pagkain eh.
Mapapasayaw yung tuktok na yan. Pataya yan! Nakakagutom lang yan.
Hello! Ano ate?
Taray. Ay, guys, yung driver na may makagulo na rin eh.
Dying food.
Mapipili.
Kuya,
May dinuguan,
Mapipili na
sana na.
bola-bola.
Alam mo ba, ma'am, ito yung nakadalawang banto ko.
Oh, kutsara.
Para.
Ang tagal. Ay, di ako na para ako magagawa ng saranggola.
Ah. Oh.
Kaya dili ako ng niyog.
Nagawa, naging face. Naging face.
Ah, oo. Kaya dili ako ng niyog.
Ano yan?
Ano yung sa'yo yan? Matamis ba? Sakto lang.
Tama lang.
Sakto lang. Oh,
Too much oil.
Siguro.
<laughs> Ito.
Ay, ano naman, kung ano, iabayaran naman natin ang pwesto.
<laughs> Yun.
Mga old ay, oh.
Baka ito may lamang ano ah.
Wala ang mga bangasan ka.
O, ako muna, baka mamaya ako balik. Ay, tawa ng tawa. Ay, hindi ko alam yun.
Pag-aasin tagladi. Sumayo ka muna, nagaluto at
Sabi, sayo pa nga eh. Oo, sabi na sa iyo eh. Oh, natawa pa ka na kaya.
<laughs>
Kuya.
Ice cream. Hindi agad maalis yung mag-ice cream niya, no?
Mag-ice cream mo nakatawa.
With dancing pa yun, ha?
Ah, wait lang.
While cooking.
Nahihilo pa yun.
Nahihilo pa yun, lalo na kung hindi nahihilo.
Ang rinig ko kanina ay ang rinig ko kanina ay ako masamat akong gaihaw.
Baka ilibakin tayo yan pag... Ha?
Ano pakinig ko?
Panili!
Mata, mata, makakain ka pa.
Kuya mo, lang na pag-ihaw mo, sabi ko eh. Wala ka nga na, pagbayarin ko na ito na pasahe. Mamaya pagbalik,